Napeskweso kita. Tanggalin yan lahat. Oy, galit. Nagagalit pa, ha? Nagagalit pa kayo. Baklasin nyo yan. Nagagalit pa kayo, ha? Langya kayo, ha? Kung sino ka man hinayupak ka, ha? Tigil-tigilan mo itong babaeng ito, ha? Kung inggit man yan o kung ano man yan, pinagagalit mo sa taong ito, hayaan mo ito magtrabaho, O F W. Magtrabaho ka rin. Nainggit ka ba dahil O F W siya? Ha? Ha? Inggit ka ba? Sagot!
Inggit.
Oo, kaya pala. Nainggit ka sa O F W na ito. Ah, kaya umuwi na lang ito. Langya. Kailan lang yun? Nung, nung Sunday lang siguro ako nag-live. Na napagkwentuhan ko na about sa ganyan O F W. Maraming nabibiktima mga O F W sa pangungulam dahil sa inggit ng mga sariling kababayan o sariling kapa-, kamag-anak paminsan. Ayaw nilang makita na umaangat yung tao. Hindi nila alam na sobrang hirap ng trabaho ng O F W. Tapos ganyan pa nila. Langya kayo, ha? Magkakilala kayo? Hindi. Magkakilala? Hindi.
Kilala.
Magkakilala. Lalaki ka, babae? Lalaki ka, babae?
Babae.
Babae, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Forty.
forty. Oh, bakit ka naiinggit sa taong ito? Bakit ka naiinggit?
Inggit.
Bakit nga? Bakit ka naiinggit? Bakit ka naiinggit? Bakit ka naiinggit? Puh!
<laughs> Ayoko mga
Ayaw mo umangat ang babaeng ito, langya, inggit. E di magtrabaho ka, magsumikap ka rin. Langya talaga, kawawa naman ang babaeng ito. Ano yan? Ikaw mismo gumawa o nagpagawa ka lang?
gawa.
Magkano bayad mo? Magkano bayad mo?
Wala.
Wala. Uy, bakit? Sino palang gumawa? Para libre lang yan. Kamag-anak mo lang din? Ay, langya ka ha. Kamag-anak mo lang din palang gumawa. Umupo ka na mabuti! Po! Langya kayo ha. Uunahin kita tapos susunod ko yung pinagawan mo. Parusahan muna kita. Parurusahan kita. Langya ka sa, sa mga oras na pinahirapan mong babaeng ito. Sa mga hirap na dinanas niya. Ibabalik ko sa iyo ng isang daang beses. Risi, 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 kasi, risi, benedictam, awi, uwi, o, weya, ho, owe. Sumbalik sa iyo isang daang beses po. Hmm. Diyos na bahala sa iyo, puputulin ko yung ugnayan ng ninyo ng babaeng ito. Patay.
Tinatawag ko ang sinong gumawa mismo, pasok sa katawan nito. Pasok!
Oh!
Shout! Sino ka?
Oh!
Lalaki ka babae?
Oh!
Lalaki ka babae?
Oh, babae!
Babae, ilang taon ka na?
Oh!
Ilang taon ka na? Ilang taon?
seventy.
seventy, taga saan ka? Taga, taga saan ka?
Malayo.
Malayo. Oh, ikaw mismo ang nakakaalam. Ano yan ginawa mo dyan? Tinutusukan mo ng karayom? Ha? O nilalagyan mo ng kung ano sa dibdib? Sagot! Ano yan?
Ah! Ah!
Ha? Anong ginagawa mo sa babaeng ito?
Ah!
Ha?
Ah!
Ano ang ginagawa mo sa kanya?
Ah!
Papatayin mo ito? Gusto mo itong patayin?
Ah!
Ha?
Ah!
Yan bang utos sa'yo?
Ah!
Napatayin siya. Huwag kano binayad sa'yo? Wala. O bakit? Magkamag-anak lang kayo?
Kilala.
Magkakilala? O langya ka, ha?
Na.
Marami ka na bang nabiktima?
Marami na.
Marami na. O, ikaw na, ikaw naman ang masusunod sa lahat ng nabiktima mo. Ha?
Ah! Ah!
Tanggapin mo muna ito. Fons Alpha et Omega, Figa Figa Sabaoth. Po!
Ah! Oh! Oh!
Adra ego sum iruk obu utronum rex Dei. Oh, tanggalin! Tanggalin yan lahat! Tanggalin! Tanggalin! Ikaw nakakaalam yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Tanggal. Tanggal. Bilis! Hindi ka na naawa. Hindi ka na naawa sa babaeng ito. May sariling pamilya din ito na kailangan buhayin. Langya kayo ah. Inggit pikit. Para hindi kayo magilit, gigilitan ko kayo. Ha? Tindihan nyo ko? Gusto ko gumaling na ito ha? Gagaling ito hindi?
Gagaling na.
No. Gagaling talaga kasi papatin ko kayo. Puputulan ko na yung ugnayan ninyo sa babaeng ito. Sige, baklas lahat. Lahat yan. Wag magtira. Kahit konti. Abay, nagagalit ka pa ha? Huwag magalit sa akin ha? Oh. Oy, langya ka ha? Isusunod kita sa nagpagawa sa'yo. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Wasakin ang kanyang kabal at lahat ng kanyang karunungang itim. Matutunaw mo, walang bisa lahat. Otic ignum ignorum ego sum, piciteo, sator, arepo tenet operas abignes tripas sabracatar biteras trita dudupau siractum, batoritas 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 amdator begetuum. Po!
Oh! Oh!
Hmm. Wasak ang kapangyarihan mong taglay. Santo Abal, Santo Nuno, Santo Lucas, sa tatlong Diyos na tarin ng kamatayan. Paslangin, kunin ang kaluluwa, gilitan ang mangkukulam na ito.
Para sa karunungan, kaluwalhatian ng pangalan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Destruate Dios Pater! Puh! Destruate Dios Filios! Destruate Dios Espiritu Santo, insekto ka lang. Puh! Patay ka. Saan mo din sa'yo?
Mila Rose po.
Espiritu. Mila Rose! Mila Rose! Sinta. Agua. Okay, relax lang. Tama. Abre el mano. Kasi paspas entero cuerpo, buta na fuego. Kaya sa todo ito enfermedad, buta to na fuego. Okay. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton. Ay kay kupan Clara aum tatsat pantan pas, ay kay kupan Clara aum tatsat pantan pas, ay kay kupan Clara aum tatsat pantan pas. Tetragrammaton. Abre mano, pasa na pecho dito yun. Para na bariga. Hmm. El bote, ah, botella, el kilo.